Guys, ito, oh, yan, nilagang baka, salad, at saka merong lechon kawali, sugpo, tsaka Mang Inasal.
Nasaan na yung ano? Tatlo.
Mang Inasal.
Dalawa. Bumaba ulit yung dalawa. Doon sila ulit kakain.
Grabe.
Ito ang panalo. Vegetable salad.
Wala nang ubusin to. Sabay ko ako ito.
Sarap.
Kasi binabalik ko naman eh.
Picture tayo mamaya kay Sir. Last ticket.
Saan guys?
Panirang po kami.
Ito, galing niyo.
Sports lang siya dahil siyempre, sa job naman kasi, binabanat ba?
Anong school niyo sir?
Hmm?
Anong tanong mo ano?
Di ba, Sir Job, eh, professor yan ng school na kung gusto mo mag-siyempre, mag bayaran mo yun.
Sino, sino? Magaling yan sila.
Oo. Ang dami ng graduate din dyan.
Anong school siya?
Thesis.
Magaling din siya mag-ano, ano?
Kaya sabi niya, habang ano, kasi promotion naman ng banat eh.
Oo.
Mababawi mo naman yung gastos mo kasi.
Nakailang units na kami?
Hindi ko alam na.
Kung walang aral, walang promotion. Diba?
Sigurado ako magtatanong sila ng ulam namin. Para hindi na ako mag-ano.
Grabe. Ewan ko lang. Oh, may salad, may nilagang baka, may baboy. Ay, ewan ko lang. The best.
The best ang last.
Grabe, naka-video ko kakain.
Di ba, pare? The best, di ba? Siksik, liklik at umaapaw na pagkain.
I-ano natin ito ah. Giginaw natin. Parang wala na siya.
Pwede pa daw bumalik. Kaya ubusin natin ito agad.
Pagbalik ko, ubos na.
Sa panghuli ko hipon, mahirap ito.
Parang wala na akong balak maghipon. <laughs> Tama na isa. Baka tayo ano.
Kasi may lechon pa, ma'am, eh.
Hmm.
<laughs> May high blood ka ba, ma'am?
Kahit ano na lang. Ha?
May high blood ka?
Hindi naman, kaya lang dati mataas ang cholesterol ko. Kaya hinay-hinay muna. Kaya, panalo ang salad.
Wala ang salad na yun. Di tinipid sa ano sa akin, sa salad ng ano ba to? Mansanas. <laughs>
Hindi na ako naghahapunan.
Buti sanay kang ganun, ma'am. Ako, hindi ko kaya yun.
Yung pag may ulam sila, tikman ko lang yung ulam nila para matikman ko. Hindi kumakain ng kanin kasi marami na oh.
Ako, di, Kaya bang di maghapunan? Kaya mo di maghapunan? Ako, di ko kaya yun.
Iba naman kasi yung lalaki.
Hindi ako maghapunan, pero mga 2:00 lalabas ako.
<laughs>
Lalabas ako at kakain. Wala rin.
Yabang mo. Uwi na ako.
Lumalabas ako. Pumunta ako sa mga 24 hours na bukas.
Whew! Talagang ito yung sinasabi natin na walang reklamo. <laughs> Hindi ka makakarinig ng reklamo dito. Kung may 6 pa, isi-6 ko na eh. <laughs>
Ang reklamo mo na mamaya kung ma-high blood ka na.
Sa susunod na araw, mag-laylo ka na. Ano ba yun? Daming nilagay niya ng sabaw. Sabi ko si Kuya, sabi ko, pangit mo din yata. Sa plato ko.
The best talaga ngayon, ha?
Ay, pwede ba ituloy?
Ha?
Pwede ituloy na?
May bukas pa ba to?
<laughs> Sana hanggang bukas pa to.
Ay, grabe ka.
<laughs>
Sa ano ka na? Sa brigada ka na mag-ano.
May bukas pa ba to? May bukas? May bukas pa to? Yung ganito, yung ganito, yung ganito.
Mama, ganito ba?
Hindi na tayo bababa, no? Maghapon na tayo dito. Sabi ako na, tara na, alis na tayo kasi huli na naman. Huli na sila.
Pag may sobra pa doon, na wala pa ano, kukuha ako.
Second round.
Nung unang huli, dalawang hipon lang. Ayaw na wala tayong binagibag pa.
Buto ng binigay.
Mahirap kumain.
Kumunti na yung ano ah.
Na.
Panghuli. <laughs>
Wala naman dito yung dalawa.
Nakapila? Nakapila pa?
Fermentation.
Ako, wala pa akong uwian yan eh. Ganyan ako, ganyan na lang dito.
Nanalo kami kagapon. Laro.
Ano kalaban niya?
Dreamland. Kaya na.